Tutol ang Department of Justice sa pagbibigay ng interim release kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
As possible, and that
Ayon kay DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, bukod sa hindi tama ang hiling ng abogado ni Duterte, hindi biro ang pinagdaanan ng pamahalaan ng Pilipinas para ilipat ang dating Pangulo sa The Hague para harapin ang kanyang mga kasong crimes against humanity kaugnay ng drug war.
there may be more harm than good that will come out of it if The case should be heard as soon as possible, and that there may be more harm than good that will come out of it if that request is granted by the court. So I think it's better that we just hear the case with him present in the proceeding.
Nitong June 23 ay isinumite ng Office of the Prosecutor ang kanilang pagtutol sa hiling na pansamantalang paglaya ni Duterte. Dapat din anilang isaalang-alang ang political position at international contacts ni Duterte dahil ang mga contact ng isang suspect ay nakadadagdag sa pagiging flight risk niya at posibilidad ng pagtakas. Sa request for interim release ng abogado ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman noong June 12, iginiit nilang hindi flight risk si Duterte. Iginiit ni Kaufman na hindi tatakas, hindi hahadlang sa mga proceedings si Duterte at hindi siya magpapatuloy na gawin ang mga krimeng ibinibintang sa kanya. Sinabi rin ni Kaufman na may isa ng bansang nagpahayag ng pagpayag na tanggapin si Duterte sa kanilang teritoryo. Sinabi rin nilang kinumpirma ng prosecution ang non-opposition o hindi pagtutol sa pansamantalang pagpapalaya kay Duterte.